Nyo, ang baba ng pag. Nakatape yung ano, yung frozen foods na dadalahin ko. Nako, negative yun. Wow, ang ganda ng daanan. Kekang Baguio, Benguet. Lalamove tayo ngayon. Isang Batasan to Antipolo. Tapos yung isang booking natin, nakuha natin sa Commonwealth. Going to Cainta naman yun. Bale yung unang-unang booking natin, yun nga yung papuntang Antipolo. Nakakalungkot, ay nakakaantok pag wala kang kasamang bumiyahe. <laughs> Pag Lalamove. Di ka tulad ng ano, ng Grab. Pag bumabiyahe ka ng Grab car, meron kang nakakakwentuhan. Minsan, yung mismong customer na yung nagkikwento sa'yo. Unlike ng ganito, Lalamove. Ayan. Yung mga bagahe lang kasama mo ito. <laughs> Sa likod, ayan. Meron tayong frozen foods dun sa likod. Pero pag hindi nakatape yung ano, yung frozen foods na dadalahin ko, nako, negative yun. Ewan ko lang kung pwedeng tumanggi, magpa-cancel. Babaho yung compartment ng sasakyan. Ano, sinusureball ko na kaagad sa customer eh. Sir, frozen, pag nakalagay na kano doon. Basta maayos po yung pagkakaano nyo, pagkakasealed nyo. Nakatape po, hindi po naglalabasan yung mga tubig-tubig. Okay po sa akin yan, boss, sabi ko. Ganda rin pala ng biyahe dito sa Lalamove kasi unang biyahe, yung unang kuha ko papuntang Antipolo, five hundred plus. Sedan, pwede rin sila mag-multi-booking. Yung isa papuntang Cainta, five hundred din yun. Alright! Welcome to Antipolo. Antipolo na tayo. <laughs> Antipolo, malapit na tayo. Grabe no, ang ganda dito sa Antipolo. Parang, parang nasa Baguio. Tingnan nyo, ang baba ng pag. Akala mo talaga nasa Baguio ka. Tingnan mo naman. Paangat siya, no? Diba? Kaya parang kala mo, nandun ka sa Bekekang Baguio. Pagka, oh, meow meow. Ay, dito na tayo. Saan kaya to? Para, boss. Punta na tayo sa pangalawa. Ayan, tingnan mo yung motor, oh, bumibanking, oh. Alright. I love Antipolo City. Oh, Sarap din dito magkaroon ng bahay, men.
Ang kagandahan lang sa Lalamove, nakapasyal ka na, may pera ka pa.
Mapayapang paglalakbay. Wow! Ang ganda ng daanan. Sarap! Lapit na tayo sa pangalawa. Right, dito na tayo sa may Cainta.